Kakatapos lang namin maligo ng aking mother. <clears throat> Ang ganda ng dagat. So, ang ginawa ko ay medyo nahihirapan yung <coughs> medyo nahihirapan yung mga ano, tagahakot ng bato kasi mabigat. So, ang ginawa ko ay pinahinto ko na lang. So, dito na lang na area, oh. So, yan, hayaan ko na lang yan dyan kasi hindi naman magagamit. Naisip ko na <clears throat> yung area na yan, hindi naman pala magagamit yan kasi nga uh, walang araw. So hindi ko na pinahakot day. Hayaan ko na yan dyan. So kung kailan nila hahakutin yan sa may-ari, sige, ay, hihintayin ko na lang. Ang pinalinis ko na lang is yung dito sa, par sa parting ito, yung dadaanan namin. At saka <clears throat> ipaano ko to dito, ipa, parang ipa-flat na lang ba? Ipa-flat ko na lang yan dyan para hindi kami mahihirapan, no. At dito rin, hindi ko na pinakuha yung bato na yan dyan kasi nga mabigat at nahirapan sila dahil naawa ako sa kanila. Mm-mm. Kaya dyan na lang yan. Kung gagamitin dun sa kabila, kasi sa kanila naman yun. So depende sa kanila. So dito naman ay wala namang problema kasi wala namang bato. Wala namang bato dito. Okay na to sa ilalim. Basta dito, pa, hayaan ko na lang yung bato nila yan. Yun nga, hindi ko na pinahakot kasi naawa ako sa kanila kasi mabigat. So, dito na lang yung ano. Ito, ipapaano ko na lang to dito. Ipapa, tawag doon, ipapa-plain ba para hindi kami mahirapan. At least dito sa parting ito ay wala na siyang bato at hindi na, hindi na kami mangangamba pa na matapilok. Kasi nga yung mga bato kasi dito napakatulis. Ayan o, matutulis yung mga bato dahil. Sobrang tulis. Yun, matutulis siya. So kaya dyan, wala namang dadaan dyan. So yan, dyan na lang yan. Hindi na, hindi ko pa naman din yan magagamit. So dito lang sa bandang yan. So na, na ano na nila. In fairness, as in, naawa ako sa kanila kasi nga ang bigat. So dito pinalagay, dito pinalagay oh, sa in charge. <clears throat> So ito yung, ayan, dyan pinalagay. Tingnan nyo, ang dami na nilang nahakot dahil. So ayan, yun yung nahakot nila doon. At saka sobrang bigat. So dyan pinalagay sa in charge yung mga bato na nakuha doon.
Dito oh, nakuha <laughs> dyan. Okay, so ang since may oras pa sila, ang pinagawa ko sa kanila is mag-ano na lang dito, mag maglinis sa ating taniman ng gulay. So pinalinis ko na sa kanila. Ayan si Leo yan. At si Boss Stephen, pinabili ko ng ulam. At meron kaming bagong recruit. Ayan no. <laughs> Yung taga dyan lang siya sa kabila. Taga dyan lang siya sa kabila. Kasi, tawag doon, naawa ako sa batang yan. Mabait na bata yan. Mabait na bata yan. So yan, pina, pinasama ko na para meron siyang allowance sa kanyang pag-aral. Para ma- mas mabilis din malinis yung ano yung ang kambing day. Para mas mabilis malinis yung aming maliit na farm. So yung mga bato na yan, hindi ko na pinakuha yan kasi nga mabigat. Mm-mm. So hihintayin ko na lang kung kailan gagamitin sa may-ari. Anyway, itong nilagyan ng mga batong ito, hindi din naman, hindi ko naman ito agad-agad magamit. Kasi nga, ang gusto ko lang is taniman lang dito. Taniman lang siya ng mga uh, vegetables, ng mga gulay. Para meron kaming makakain at meron kaming mauulam dito sa aming bagong bahay kubo. Ang ganda ng aking bangs. Bangs ko. Naligo kami sa dagat ni Mother. Ang ganda ng dagat. So itutour ko kayo sa dagat namin. Dagat namin. Hindi dagat namin yun. Dagat. Dagat nating lahat. So ayan si Mother ay nag... Ang akuan ng kuan man no. Ang... Aw, namo ko'y kuan nail cutter dito sa blue. Mao na.
Blue ba?
Blue nga ice box.
Wala. Ang sa kuha man.
Ay mo hana. So nag-nail cutter ang mother. Kasi nga kaka ano lang namin, kakatapos lang namin maligo sa dagat. At itutour ko kayo soon sa aming dagat dito dahil. Ay, nandito na si boss. Pinabili ko ng ulam para meron silang ulam sa kanilang, kasi nga nakakapagod kaya, nakakapagod mag mag ano maghakot ng bato na yan. So yun nga, dyan lang yung pinahakot ko. <laughs> Hindi ko yung ina, pinauna ko lang yung dadaanan namin para safe kaming lahat.
Tagpila dong?
two ninety.
two ninety no.
Na two hundred pero bahaw.
Bahaw? Ano, baliga sa nagbahaw?
Wala ko nang palit sa.
Aw, ayaw ikay agoy. So ayan, pinabili ko ng manok para meron silang masarap na ulam sa kabila ng ay pay talinog ice on niya. Kay init ba ya? So hinihintay lang namin na maluto yung ano, luto yung kanin. Wala pa ma. So ayun. Yung aming ulam, gulay na galing dyan sa kabila. Binili ko yan. At saka isda, paksiw. So yun lang ang update sa pagpapahakot natin ng mga bato dyan na pinapriority ko lang yung dadaanan namin. At yan, hindi ko na ipahakot yan. Hintayin ko na lang na gagamitin ng may-ari para sila na yung maghakot sa kanilang vato-vato pick. Okay?
Sagdahan ano?
Oh, pasagdahil na ma. Luto na.
Ikot mo.
So that's all. Pagkatapos niyan, garden na. Garden para sa ating vegetables. Okay. Kumusta ang aking bangs? Do you like my bangs? Like my... Do you like my bangs? Klaro ba yung bangs ko? Klarong-klaro yung bangs ko, no? Bangs na des. So dito naman ako uupo sa aking favorite spot, ang aking chair na very maganda ang view at napaka-relaxing. So kung titingnan mo dito, ayan. Yan lang. Ato na dang ipa-plain-plain gamay diha dong. Oo. So ipaano ko yan dyan mamaya para hindi na mahihirapan yung aakyat sa bahay. At saka safe na, wala nang bato. Half day na lang di ka dong. Kasi pangani mo dong? Ha? Half day na lang ka dong.
No, dito nga. No. No,
Half day na lang kay ikaw magpaniod to. Kasi nga, anong tawag doon? Para maka, ma, meron siyang allowance. Kasi pupunta daw siya ng ano bukas.
So, ayun, ah, di ba? Bye. Bye. Yun lang ang update sa mga bato. Kasi nga, ang bato na yan, yun nga, inano ko yun sa may-ari na bibilhin ko ang bato nila. Kasi nga, tawag dun, pina-file ko na eh. Meron din akong kasalanan, bakit ko pina-file na hindi ko pa naman alam na ibibenta sa akin yung bato. <laughs> Pero okay lang yun, at least ngayon nalaman namin na gagamitin nila in the future. Kasi nga, oo nga naman, ang hirap kaya. Ang hirap kaya maghanap ng bato na yan. Ganyang bato, ang hirap maghanap niyan. Mm-mm. At saka yung mga bato na yan, very ano pa, very, ah, tawag doon, yung ano talaga ba, maganda gamitin. So, alam ko na meron silang plano dito sa kanilang lupa. So, ayan, hindi nila, hindi nila binenta. Kaya, ga- kasi gagamitin nila in their future. So, okay. So, that's all for now. Bye! Diskanso sa mo, dong. Para maniod to na. Dong Leo. Diskanso sa mo. Para ikaluto sa kanon, maniod to na mo. Na ikaw magpaniod to, mamista. So, ayan, pinalinis ko na lang yan dyan. Kasi nga medyo marami ng damo. Diskanso sa mo.